Ito na po si Kalbo. two one po ang score. Race to five. Dito tayo kukuha. Kasi mas maganda dito. Dito, dalawa.
Ang galing talaga ni Enteng. Kaya lang, pinahamak mo lang agad yung dama mo eh.
Kababayan. Oh, dalawa to eh. Isa lang yan eh. <laughs> Ganun talaga.
Ang dugo ah.
Di ba po mga kababayan? Ang linis mo ng labanan.
Hmm, dama muna.
Una, dama.
Hmm.
Kababayan, kahit ito tira, dama, obligado dama po ang labanan nun. Ganun naman po ang labanan nun. Parang dinaya ang sarili. <laughs> Sa hindi narunong, oy! Hindi nakikita ang labanan. Dadalawa ako eh. Dadalawa ako dyan. Yan mga kababayan, dadalawa ako dyan. Ah, nakita ko na yung mga technique na yan. Panalo na ako sa labanan na to.
Talo ako sa laban ko ah.
two one ang score. Panalo ang itim.
Hmm. Hmm. Oh.
Bantay sarado na po siya.
Wala na, talo.
Panalo po si Enteng White.
<laughs>
Panalo. Nag-ayos na po siya. Panalo po. <laughs> Si Kalbo. <laughs> two one ang score.
May usog kasi. <laughs>